Ang problema nito mga buting-ting, ito may mga leaking. Ayan o. May mga leaking. Ayan, di pa ito, nakita mo. Ayan. O, may tubig. So, bukod sa may tubig mga buting-ting, itong pump nila, Ingco ang brand. Tapos, mayroon siyang tinatawag na A P C. Ayan o. Kung nakikita nyo A P C yan. Ngayon, napansin ko dito, ayan, hindi ginamit yung A P C. Ayan mga buting-ting. So, baliwala, no? Alright, good morning mga buting-ting. Welcome ulit sa ating channel, Cordovez Butingting. Ayan, for today's video mga buting-ting ay mag-repair tayo. Baga re-repair siya, hindi siya sira pero kailangan natin ayusin yung pump na yan. Yung nakita nyo. So, bali one week lang siyang ginawa pero babaguhin natin ulit mga kabutingting. Bago natin uh, baguhin yung kanilang ginawang pag-install ng water pump ng mga butingting, no? Kailangan muna din itong alisin. Ito. Ito yung hagdanan na ito mga butingting. Yan. So, kailangan din itong i-demolish para tayo ay lumuwag dito sa area na to. Yun muna ating gagawin mga butingting. Ngayon, ang problema nito mga butingting, may mga leaking. Ayan, di pa ito, nakita mo. Ayan. Oh, may tubig. So, bukod sa may tubig mga butingting, itong pump nila, mayroon siyang tinatawag na A P C. Ayan. Kung nakikita nyo A P C yan. Ngayon, napansin ko dito, ayan, hindi ginamit yung A P C. Ayan mga butingting. So, baliwala, no? Sayang. Naglalagay sila ng A P C pero walang koneksyon. So, baliwala. Isa yung nakikita natin dito mga butingting na kailangan ayusin. Kasi, ang A P C mga butingting, ano to? Uh, protection sa pump, no? Para hindi siya masira. Kung sakaling um, gumana siya na walang, walang supply, walang tubig sa Maynilad, ito ang mag-control doon sa pump. Papatayin niya yung pump dahil walang nahigop na tubig. So yun ang kagandahan. Kaso ang nangyayari dito, hindi gumagana. Tapos tumawag yung may-ari sa akin dahil nga nagka-problema sila dito. So nagkasakit na, nagkasakit sila ng satyan. Dahil nga mga butingting, itong uh, galvanized na tangki na yan ay matagal nang hindi ginagamit. Ngayon, uh, sira yung motor dito, pinalitan lang nila, bumili sila ng bago. Tapos walang ginawang pag walang ginawang drain. So dito daw sila naglalabas ng, dito daw nila di-drain yung tubig. Kaso kung mapapansin niyo mga butingting, hanggang dito lang yung butas niya, yung tubig niya. So dito lumalabas. Paano naman tong ilalim mga kabutingting? Tapos kung maglalagay man kayo ng drain, hindi po dito. Ito ginawa lang to para sa hangin, labasan. Pero dito po yung drain sa ilalim mga kabutingting. Dapat mayroon silang nilagay dito para yung mga latak na yan maalis. So yun ang naging problema dyan. Kaya ang gagawin natin ay i-repair or baguhin. Panibago lahat yun mga kabutingting. Itong mga linya na to, babaguhin lahat. Yan, kasi Splon Blue ang gamit dito. Gawin na natin P P R. Yun po ang ating gagawin mga kabutingting. Okay. So kailangan mo natin itong i-demolish, gibain itong part na to para lumuwag din sila at mai-set up natin ng maayos itong pump kung saan din ilalagay mga kabutingting. Kung napansin mo dito mga kabutingting, mayroon silang tinatawag na bypass. Ayan o. Ito yung supply. Dito kumuha yung pump. Tapos umakyat dito. Ito yun. Pumunta dito, tapos lumalabas doon. Pumasok sa galvanized na pressurized tank. Tapos lumabas dito. Ayan o. Lumabas dito. Kaya napansin nyo, mayroon dalawang tubo. Yung isa, bypass yan. Pagdating dito kasi, sinusuplayan niya to. Ayan o. Ito yung galing sa tangke. Ito yung ilalim dumaan. Ngayon, nagkaroon ng T dito. Dumugtong yung bypass. Yun yung bypass na tinatawag mga butingting yan, no? Bypass po yan. Kaya dito lagi nakalock to dapat. Okay, so yun din ang gagawin natin mga butingting. Maglalagay din tayo ng bypass para din pagka halimbawa ay nasisira yung pump, no? Magagamit nila yung tubig na normal lang na pressure. So, ganun ang maganda mga butingting na set up na gagawin natin. Kailangan mayroon siyang bypass. Okay, so yun lang mga butingting. So, abang-abangan nyo yung ating uh, gagawin dito mga butingting, yung project na to.